Bakit marumi ang baboy ayon sa Biblia at naituring na karumal-dumal na kainin sa ilang pangunahing relihiyon? Marahil ay isa ito sa sumisimbolo sa pitong cardinal sin o seven deadly sin na pagiging gluttony o kaswapangan, at hindi lingid sa atin ang naang hayop na baboy ay ilang ulit na naisulat o nabanggit sa Biblia, at ang pinaka nakamamanghang talata dito ay mababasa sa Mateo Kapitulo eight hanggang twenty-eight hanggang thirty-four na may isang pagkakataon sa lupain ng mga Gadareno. Sinalubong si Jesus ng dalawang lalaki na kung saan ay kapwa inaalian ng mga demonyo at nakiusap ang mga demonyo na lumipat na lamang sa mga baboy sa kawan na nagsisiksikan, at ang buong kawan ay tumakbo sa bangin at nahulog sa lawa at nalunod. Ngunit ayon kay Timoteo four versikulo four hanggang five na lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti at walang dapat ipalagay na masama, at kung pasasalamatan natin ang pagkain ito ay nililinis na ng Diyos.